Hapit na gyud ko mohawa guys sa Friday, mohawa na gyud ko. Mura na gyud kog maibtan og tunok ini guys. Ako alang yung amo akong gipaabot ba kay og naa pa lang akong amo diri guys nga wala nag-abroad na, hagbay ra ko ning lupad. Kay dili ko ganahan magtan-aw sa itsura sa tagalimpyo og kanang driver. Kay sila yung duha ang hinungdan guys nganong mohawa ko diri. Dili man ang amo ang hinungdan kay akong amo buutan man gud kay na sila gud. Buutan man na sila ang kanang akong amo. Kaso lang ang kining ako ang kauban sa trabaho ang dili nako gusto kay grabe kasiga guys, giatay. Baga kay na siyag nawong guys, oy. Dili maulaw sa iyang kaugalingon, dako ra ba kay tingog kana bitang mag-istorya na <laughs> parang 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 iyahang kaugalingong balay guys ba nga mag-istorya ba nga magsinggit-singgit ba niya mo kalit lag katawa bisag way kataw-anan, bisag way lami siya ra iyang istorya, iyang kalipay, mura siya naitililing ba. Unya waray man na siya guys. Unya kanang kuan na siya, kanang segundahan pod sa driver namo diri nga tambaluslos nga mura pug mura pug amo, ha? Labaw pa na sa amo pod kay makakita gali nga magkubot ra kag cellphone nya human na kas imong trabaho. Siyempre mahuman man kita sa atuang trabaho no, di human na tog trabaho nato mulingkod man gyud ta kay mutuyhod-tuyhod sa atuang likod. Wa na guys, para sa iya ana guys, wa na kay trabaho nang sige na kag cellphone. Ah, mo report na dayon na nga, "Oh ma'am, si kuan ma'am ganito ganyan." Kay kuan man na nagpasikat man na siya guys nga kanang dugay na siya dire para perminti siya daygon sa amo ba nga ay nga ganito ganyan kanang mo gyud iyahang mga saligando dinhi kay dugay na. Syempre ang iyang loyalty naa man gyud sa kanang driver. Oh, ang loyalty sa amo naa man gyud sa driver kay syempre dugay na gud kaayo na, mga gagmay pa gud ang mga bata dinhi, diri na gud na dinhi na gud na siya, di mo na iyahang kuan niya. Magsige gyud na siya sumbong guys, ambot pertigyong daghanang mga mga kuan ana katabang nga sige niyang sumbong-sumbong. Grabe kay nang driver diri guys, di matabang ang batasan ana, grabe gyud sipsip kay sa tanang sipsip niya. Ang kini pong ang kini pong tagalimpyo diri guys, sobraan ka sipsip pod kay ambot nganong nasuko na siya nako. Matingala ra man ko nga init man kay iyang dugo nako nga wa man ko manghilabot siya ha, nga akong trabaho ako ra man gibuhat. Masuko di ay nga iya-iya man mig trabaho, mura siya nabuang guys. Mm. Nya makialam siya, ang amo gani wala gali gareklamo sa akong trabaho, unya siya gareklamo ki kesyo Kay nag nagsumbong ang kanang kusinera sa ako nga ako daw kuno hinay daw kuno ko yung plansa, hinay sa iyang mata maskin pag kanang iyang dagway mo akong plansahon. Mo nay hinay ug hinay pa ko dili na ako mabuhat tanan akong trabaho, di na ako mahuman. Butbut niya, bida-bida kaayo guys. Mura na siya naikasuko guys kay murag ako ang pangagpas na ana iyang gikasuk-an kanang ako ang sweldo. Mm. Kay ang akong nahibaw-an kay pag-abot na ako ana diri nagkuan na siya nagkuan na siya kanang nagbagulbol ba nga ang kato daw katong akong gipulihan gipantay ra daw sa iyang sahod niya. Ang kato daw tagalimpyo o taga laba dili daw kuno magaling magtrabaho sa sud sa balay kay magaling lang daw sa garden. Unya ang di pa gyud ako ganahan sa iya guys kay kanang bida-bida ba kay ug naay istorya bitaw ang siyempre mag-istorya man gyud ang amo kanang tagaluto kay siyempre ang ilang pag-istorya pag-usapan ana kanang about sa iro kanang mga lutuonon. Gusto niya guys nga kanang makadungog siya kung unsay ipang-istorya mo. Ingon din siya, ano ano kaya yung pinag-usapan nila ni ma'am at saka ni Mary kanina pa yun? Parang ano kayang pinagmamaritisan, parang apektado. Tapos parang gusto niya nga mahibaw-an niya kung sa mga mga gipag-istoryahan, mga ingana guys ba, mahibaw-an man gud nimo sa kanang tawo gud nga kanang itsusira ba, ingana. Nya ambot natingala man ko ana niya kay sumbong-sumbong nadunggan pud didto sa taga-taas nga mo lagi daw na nga nagreklamo daw kuno nga mo na ana ako daw di daw kuno ko kabalo mo kanang di daw kuno ko kabalo mo laba, di kabalo mo labas iyang mata. Ang ang di na ko ma di na ko mataro og laba tong mga pistawel para sa ilang kinanaan guys kay unsaon man ang Sunrox iyang iyang gahutdon, iyang gataguan. Bulaos kaayo og Sunrox murag giatay. Mo nang mo nang nag-request ko sa tagaluto nga paliti ko og Sunrox kay kanang ang mga ang mga tawel nga puti di gyud na makuha og walay Sunrox nga kanang isog kay ginahurot sa tagalinis kay ipambubo niya dito sa kasilyas ug manglimpyo nya. Mura bag limpyo pud ang C R nga perti rang bahuwa pong anso, mag sakit kay sa ilong nya hambog kay mangistorya ba mura og unsa kagaling magtrabaho ang animal. Maglagot yun napay dagway guys nga sus Ginoo ko Panginoon, sala man gyud ang mga manaway guys, pero ambot na lang gyud, ambot na lang gyud. Labaw pod, labaw pod kayong perting gwapaha. Hilabtanon kay kung unsay trabaho sa uban. Mo na nga kuan kay siya guys, pila na upat na kabuok ang ikaupat ko nga muhawa dire kay kuan man kanang unsay nga na kanang daghan kay siya mga puna, daghan siya mga puna nga trabaho sa mga taga tagalaba kay gusto niya siya ang bida. Kuan pa na siya diri guys, isa ka tuig kapin katong wala ko mao pa'y pagsud ana niya dinhi. Mm. Ug unsa ko ka dugay nga nawa dinhi, mao pud siya kadugayon dinhi nga ning na hantod karon, mao pud ang kadugayon niya dinhi. Mm. Unya siga kayo guys, unya giatay pag-abot pa gyud ako diri guys, ingon-ingon pa gyud siya nga Dili gusto si si sir, si sir ganyan, ganito ganon, si ma'am hindi ganito ganyan, hindi daw gusto, pinagsabihan niya ako. Mm, nangutana ba diay ko kung unsay gusto nila o dili. May magnangutana ko nga ang ako ang pakay diri trabaho raman. Mm, malay ko kabalo man ko kung unsay mga gusto nila o dili, dili, dili lang niya ipamukha sa akoa kay siyempre mas dugay pa ko isa, isa ko ka dekada ng trabaho diri guys kaysa iyaha guys. Isa ko ka dekada ng thirteen years ko ng trabaho diri niya iya kong inganaon giatay. Nga ikaduha pud guys, dili po nako siya ilugan og unsay og siya'y kanang kung anong sa amo diri kanang og halimbawa siya himuog sa ligando. Mm, labot pud nako, bahala ka dara. Mm, nga man di ikaw may sa ligando, basta ako buhaton lang nako akong trabaho. Mm, wala man ko ingon nga magbida-bida man ko ana kay nagian man sa nako na nga ingana nga trabaho, dili po na sayon guys nga tanan sa imuha ihabilin taod-taod og naay mga kuan tawagon ka. Uy, mas ganahan ko nga walay magsigig panawag nako kay makahuway, makapagpahu, makapahuway ko, makatulog ko, nya makabalik ko sa akong trabaho. Ang kana siya bida-bida na siya guys. Bida-bida, dili siya angay nimo kaubanon og trabaho kay way ayo, way batasan, maot og batasan giatay. Grabe gyud ka maot guys, di makaya gyud. Manang mohawa ko dinhi ah. Mohawa ko dinhi ah, mangita ko og kanang trabaho. Gusto nako kanang all around, all around nga kanang trabaho nga kanang ako ra isa kay at least kung all around ka, pag mahuman ka sa imong trabaho, wala na manghilabot nimo, pwede na kag magpahulay. O kadali ra ng trabaho unon sa balay guys ug walay wala lay bida-bida. Sus, giahak is, isa ra na ka isa ra na ka pitik guys. Giahak lang. Tanan nasubukan ko na yan. Kay ako bata pa lang ko na namasukan ako ug usa ng mga trabaho unon. Nakasuway na ko panarbaho nga magluto, maglaba, magbantay bata, maghatod og bata sa eskwelahan, magsundo. Oy, giahak. Ako pa yang kunhon, giu giuhong lang siya. Mm, di ko niya labdon kay na bahala siya, bahala siya magpabida siya dre guys. Dapat moabot gyud siya sa twenty years diri nga kanang makadawat siya og kanang award sa agalon. Bahala siya sa iyang kinabuhi diri. Maskin pag diri mamuti iyahang buhok, wala ko'y labot. Di ko ganahan makig-uban ana nilang mga salbahis.